So dito ko nalaman na totoo talaga yung sinabi ng mga foreman or mga panday na ang hagdanan ang pinakamahirap layoutin sa buong isang building. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Ngayon ay gumawa ko ng hagdanan o ladder papuntang two stories ng aking bahay. So ngayon ay isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng hagdanan o ladder na napakasimple at hindi masyadong magastos at nakakasave, sapagkat lahat ng foreman or mga panday, palagi kong naririnig sa kanila na ang pinakamahirap daw na layoutin sa buong isang building ay itong hagdanan raw ang pinakamahirap layoutin, sapagkat lahat ng anggulo is nakasukat lahat. Kung baga, lahat ng anggulo is nakadivide, bawat step, lapad, yung taas niya is angkop lahat yung sukat para arrange yung bawat, uh, layer ng ating hagdanan. So as of now ay nag-actual talaga akong gumawa ng hagdanan o ladder para sa aking bahay. So dito ko nalaman na totoo talaga yung sinabi ng mga foreman or mga panday na ang hagdanan ang pinakamahirap layoutin sa buong isang building, sapagkat lahat ng step, lahat ng angle is kailangan nakadivide or nakasukat lahat yung bawat anggulo ng ating hagdanan. So ngayon ay may ipapakita muna ako sa inyo na mga picture or mga layouting ng, uh, hagdanan. So okay no, ito yung picture na ipapakita ko sa inyo. Nakita nyo yung picture na ipinakita ko sa inyo. Ganon yung layouting ng hagdanan. Napakatindi yung layouting ng hagdanan. Nakita nyo kung paano nila nilalatagan ng bakal yung bawat step ng hagdanan. Napakatindi yung bakal na ginamit nila. And then lahat ng anggulo is may mga sukat. So ganito katindi, kahirap yung hagdanan na gagawin natin. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo kung paano ko ito ginawa, itong ladder or itong hagdanan na napakasimple, hindi masyadong magastos at makakasave tayo.
So kino nakita nyo kung paano ko ito ginawa itong hagdanan ng aking bahay. So nakita nyo sa paggawa ko ng hagdanan ito ay wala man akong ginamit na bakal sa bawat stepping. And then sa bawat step din, hindi man ako gumamit ng mga porma. Di ba nakita nyo, yung ginamit ko is hollow blocks lang yung pormang ginamit ko sa bawat step. So nakita nyo to, hollow blocks lang yung ginawa kong porma or ginawa kong step papunta doon sa itaas.